Ilang linggo nang nagkalat sa Australia ang mga katakot-takot na imahe na in-upload ng dalawang Australianong ipinaglalaban ang Islamic State na Syria at Iraq. Ang dating boksingero na si Mohamed Elomar at convicted terrorist na si Khaled Sharrouf na parehong galing sa Sydney ay pinaniniwalaang pinangungunahan ang isang squad ng English-speaking ISIS militants. Pero ang pinakakinagagalit ng mga tao ay ang litratong ito na pinost ni Khaled Sharrouf sa Twitter ng kanyang anak na hawak-hawak ang napugutang ulo ng isang Syrian soldier. Paano naging isang terorista si Sharrouf na ipinanganak sa Sydney at nag-aral sa Chester Hill High? Noong siya ay nineteen years old, nagkaroon siya ng schizophrenic hallucinations na mas napalala ng paggamit niya ng droga. At humingi siya ng tulong sa isang mosque at pagtagal ay mas napalapit siya sa mga radical preachers. Noong two thousand five, naaresto si Sharrouf. Nag-plead siya ng guilty sa terrorism charges pero nakakuha siya ng reduced sentence, salamat in part sa testimonya ng kanyang psychiatrist na siya ay medicated para sa schizophrenia at nawala na ng interes sa organized religious activity. Nakalaya siya noong two thousand nine at agad na kinontak ang mga local extremists. Si Sharrouf ay under surveillance at ang kanyang passport ay suspended, pero noong December two thousand thirteen, nakalipad siya papuntang Kuala Lumpur kasama ang kanyang pamilya gamit ang passport ng kanyang kapatid. Mula doon ay nagsimula siya mag-tweet ng mga litrato ng kanyang mga anak na kasama niyang sumasali sa mga karumal-dumal na aktibidad. Na-issue na mga arrest warrants para kay Khaled Sharrouf at Mohamed Elomar sakaling bumalik silang muli sa Australia.